So ayun, welcome back po sa aking YouTube channel. Ayan, yan ko lang po ginawa itong content na to dahil dun sa napakagandang comment ni boss. Hindi lang siya basta comment ni Dream Bikers. Isa po siyang suggestion dun sa ating pagulong. Ayan, yung nakikita nyong comment niya na yan na, o yung suggestion niya na yan na lagyan daw ng tabla sa mismong likod yung ating pagulong. Mas maganda raw na lagyan ng tabla sa mismong likuran ng ating ginawang pagulong. Hindi lang siya ano, pwede rin, pero kung tabla lang din yung ilalagay natin, sinubukan ko siyang nilagyan ng tabla nung nakaraan. Ang nangyari sa kanya, kinain siya nung ating pagulong kung basta na lang natin ilalagay. Pinag-isipan ko kung papaano lagyan siya ng yung sinasabi ni Idol na Dream Bikers. Ayan. Yung sinasabi mo na lalagyan natin ng tabla, hindi siya pwede na basta na lang tabla. So meron pa naman akong mga natirang materyales dito na pwede kong gamitin sa kanya. So ang pumasok sa isipan ko dun sa sinabi niya na yun, nagkaroon ako ng idea na pwede ko siyang gawin na dapat meron siyang pinaka same siya ng ano, same po siya ng takip mismo ng rotavator ng traktora. So yun yung naisip ko sa kanya, kasi kung tabla lang, ang problema sa kanya pagka bigla siyang ano, bigla bang ipinalo siya ng kagaya ng nangyari sa akin noong nakaraan. Siyempre hindi naman lahat ng gagawin natin eh malambot ay matigas. So nung napunta ako sa yung bakas mismo ng combine, siyempre medyo malapad yon. Yung bakas po ng trackpad na yon, ang nangyari sa kanya, pumalo yung, kasi medyo nabitin, pag-angat niya biglang nabitin yung tabla natin, pumalo siya sa mismong pagulong. So nung pagpalo niya mismo sa may pagulong, doon kinain siya nung pagulong, kaya naihinto ko agad yung ginawa ko. Tapos at ang nangyari, tinanggal ko rin. So sabi ko, hindi pala siya pwede ng basta ganun na lang. So ginawa ko na rin yon, pero hindi siya naging ano. Kaya ngayon naisip ko, Biglang pumasok sa isip ko yung takip mismo ng rotor. So, dapat meron siyang spring na nakalagay, tapos meron siyang pinaka-stopper na tubo. Katulad na katulad nga po siya ng mismong takip ng rotor. Para nun, pagdating mo sa bigla siyang mabibitin o biglang may malambot tapos biglang angat ka sa matigas, hindi siya papalo sa mismong talim ng ating pagulong. So, nakagano lang din siya, nakaganyan. Yan yung magiging style niya. Hindi mo man siya tapakan, ang mangyayari sa kanya dahil dun sa nakalagay na mga spring sa kanya, yun na yung magtutulak sa kanya para pumirmis lang siya na nakaganyan. At kung kailangan niyang umangat, dahil bigla siyang lalalim, aangat lang siya. So, ganun yung naisip ko. So, salamat po dun sa napakaganda niyong advice. Nagkaroon ako ng mas malalim na idea. So, susubukan ko yung gawin. Siguro yayariin ko lang itong ginagawa ko. At pag nayari itong ginagawa kong mga yung bakod na to, isusunod ko na yon. So, makikita nyo yon, abangan nyo dun sa ating, dito, abangan nyo rito sa aking YouTube channel kung papaano ko siya nailagay o kung papaano yung naging style niya dun sa ating pagulong. So, maraming maraming salamat sa iyo, Dream Bikers, Idol, sa napakaganda mong advice. Bigla tuloy parang kinuli-kuli yung utak ko. Kaya yon. So, maraming maraming salamat at hindi ko na pagtatagalin itong ating video kasi wala naman pa rito yung aking pagulong ngayon. Dahil yung aking pagulong ngayon eh nasa bukid pa. So, pag nakuha ko siya, saka ko siya gagawin. So, maraming maraming pong salamat. Huwag niyo po sanang kalimutan na i-like, i-share yung ating mga videos at salamat po doon sa lahat ng sumusuporta. Yan. So, dahil po dun sa mga comment ninyo, suggestion ninyo, nakagagawa tayo ng content at nakagagawa ako ng video katulad nito. So, maraming maraming pong salamat at ako'y magpapaalam na muna. Maraming bye-bye!